Hello mga kasari, ayan, February 19 na. Ayan, ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras, ang bilis ng araw. Ayan. 7:50 p.m. na. Ayan. Ang bilis ng panahon, ano? March na. Malapit na ang March. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Update, update lang tayo. Kamusta kayo sa inyong lugar? Ayan, mag-aayos tayo ng mga pinamili ngayong hapon. Unboxing. Trabaho tayo. <laughs> Ayan, magtatrabaho tayo ngayon. Madaming ayusin ngayon. 1, 2, 3, 4. Limang box, limang box. Ayan. Madilim na. Ayan, isang box na regular. Ayan. Tapos, ito, jumbo. Tisoy. Si Tisoy, laging nagbabantay, eh, oh. Tapos, ito, hotdog again. Ito, halo-halo. Tapos, ito pa. Ayan, limang box. Limang box. Ayan guys, binentahan ko muna si Tomer. Ayan, kinakausap ng asawa ko si Tomer namin. Ayan, at pagkatapos niyan ay magpapahinga muna ako kasi bigla ako nakaramdam ng hilo. Ayan, nahihilo ako kasi paano, kagabi 12 na ako natulog. Ayan, kaya papahinga na muna ako. Hindi ko na matulungan ang asawa ko mag-ayos ng mga ano na yan, mga pinamili niya kasi bigla akong nahilo kasi. Ayan. Ayan, kayang-kaya naman niya yan, ano, buti na lang wala siyang ginagawa ngayon at siya na lang munang mag-ayos. Sabi ko sa kanya, siya na lang munang mag-ayos ng kanyang mga pinamili. Ayan. Minsan talaga, ano eh, dumadating talaga sa, ano, minsan masama yung pakiramdam natin.
Ayan, kasi siguro nga sa ano, napupuyat kasi ko eh. Puyat tayo, puyat. <laughs> Kagabi natulog ako, alas 12 pasado na yun eh. Kaya ano eh. Nakaidlip naman ako kaninang tanghali, pero ano, iba pa din talaga yung nakakatulog. Ayan, kaya asawa ko muna mag-aayos niyan. Ayan, mga langgonisa na mga binili niya ng kaninang madaling araw yan. Andiyan pa sa freezer. Kaya pagka ako nag-ayos niyan is, ganun din, ipapaano ko din sa kanya. Papabuhat ko rin sa kanya. Kasi kailangan yung mga nabili niya madaling araw is mailipat sa kabila para mailagay mga hotdog. Ayan, kasi dalawang box yan eh. Yung mga hotdog kasi is dyan na nilalagay. Ayan, kaya mas okay pa rin yung siyang mag-aayos niyan. At saka magdi-defrost. <laughs> Naisipan pa niya mag-defrost niyan. Ayan. Pasalamat na rin din tayo kasi kahit papaano, kahit paunti-unti, tuloy-tuloy yung ano, tuloy-tuloy yung ano ng paninda. Ayan, labas, pamili. Ayan, araw-araw tayo namimili. Yan, ibig sabihin, merong bumibili ng ating mga produkto, ganyan. Kahit na paunti-unti lang yung pamimili natin, umaandar yung ating pang mga paninda. Ayan, pasalamat na lang din kami kasi meron kami mga tumer. Meron kaming siguro 5 tumer. Merong ano, ang asawa ko, suki talaga. Ayan, suki pa niya ng ano, mula nung nasa trabaho pa siya. Ayan, hanggang ngayon is hawak pa din niya. Ayan, kasi yung amo niya is hindi na nagtitinda. Kaya ayan, napunta na, buti na ano din namin yung mga tumer. Ayan, nasuplayan din namin ng mga kailangan nila. Ayan. Tiyaga lang talaga tayo mga kasari. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Walang ano, walang mahirap. Yung hindi mo iindahin yung pagod, syempre, at wala naman talagang gagawa na iba. Kundi ikaw lang talagang gagawa. Ayan, ang oras ngayon ay 10:20 PM. Ayan.
Medyo okay-okay ng pakiramdam ko mga kasari. Ano lang talaga, konting pahinga lang tayo. Pag napagod, pahinga, ganun. Ayan. Ganun lang talaga ang buhay natin. Tiis lang. Ayan. Yung kasalukuyan na yan is nagpapahinga ako. Ayan. Naisipan pa mag-defrost ng asawa ko yan. Kasi, hindi pwedeng hindi na-defrost kasi ano eh, ilang araw na makapal na yung ano, makapal na yung yelo. Ang mga hotdog is hindi niya maiayos ng ayos yung babangga sa yelo, kaya kailangan niyang tanggalin yung yelo sa gilid. Ayan, at gumamit pa talaga yan siya ng magic ano niya, pagka nandyan ako yan, sasawayin ko siya kasi ayokong gumagamit siya ng ganyan eh. Makulit kasi yan eh. Ayan. Kasi 'di ba delikado, baka mamaya madaplisan mo yung ano ng freezer. Yan siya, makulit yan. Ayan. Masyadong madaling kumapal yung yelo. Madaling kumapal ang ano, kaya ayan, kailangan niyang bawasan. Hindi ko nga alam kung na-defrost niya lahat yan eh. Kasi nung isang araw, yung sa pinaglalagyan ng tosino kasi, nakabox yun. Kapag bumabangga, hindi magkakasya yung karton. Kaya ayan na nga naman yan sa baba naman, bandang baba yan eh. Binabawasan. Madali lang naman i-defrost yung ano na yan, freezer. Mas mahirap pa nga i-defrost yung ano dito, eh, yung freezer dito na yung nakatayo na ano, yung upright. Ito, yan, madali lang. Mas madali lang siya makatapos mag-defrost dyan. Ayan. Mas okay din yung siyang nag-aayos niya para ano, para pagka ayan, titingnan, gumagamit talaga siya na. Pagka may hinanap siya is, alam na niya kung saan nakalagay. Makulit talaga ng asawa ko, ah. Ayan, kamusta sa lugar niyo mga kasari? Anong tawag dito? February 19, ayan. February 19 na. Matatapos na yung February. <laughs> Ang bilis talaga, no?
Ayan. Ilang box kasi, maraming box kasi yan eh. Kaya mas madami yung mailalagay niya dyan kaysa dun sa kabila. Kaya kailangan niyang tanggalin yan. Dami yan ng ano. Ayan mga kasari. Go lang tayo, laban lang talaga. Ayan, kayang-kaya natin yan. Ayan, kapag napagod tayo, ay magpahinga tayo. Ayan. Hirap pag may nararamdaman tayo. Ayan. Kanina ano eh, kanina pumunta kami palengke, sobrang init. Ano na yun eh, 5 PM na, mainit. Kaya siguro ako na ano siguro ako sobrang init kasi kanina. Kaya parang napagod ako. Kanina nga maagang umaga pa, ang ano na eh, masyado nang masakit yung init ngayon. Kaya ingat tayo. Ayan, mga hotdog yan. Mahigit dalawang box yung hotdog eh. Sa isang box is 12 piraso ang laman yan. Eh, kaya lang tansyado niya yung may mga order ni Tomer, kaya ayan, nagdadagdag siya. Ayan na mga kasari, go lang, laban lang tayo. Initsa lang.